Bakit ka nakialam? Bago ka pa lang dito. Hindi mo pa alam sitwasyon dito.
Sir, talaga bang ganyan? Pati bata. Kahit ang mga walang kinalaman ay nadadamay. Sir, may konsensya naman ako.
Maibabalik mo ba ang buhay ng kasamahan mo? Dahil lang sa isang bata? Yan ba ang konsensya ang sinasabi mo?
Sir, sa sitwasyong yon, pwede naman sana kaming umiwas. Pero ayaw ni Sargento Cruz umalis sa lugar na yon.
Ang lugar na yon, Rendezvous Area, Amores. Kaya't hindi kayo maaaring umalis hanggat hindi dumarating ang isang platong nagligtas sa inyo. Understand?
Alam mo pare, simulat sapul pa, hindi ko naman inambisyon to. Mahirap lang kasi kami. Kaya ako pumasok dito ay para magkahanap buhay.
Ang nangyari naman sa akin, dahil sa sundalo ang papa ko, ito, parang automatic. Kailangan maging sundalo rin ako. Totoo rin yata yung kasabihan eh, na kung ano yung pinakain sa'yo, doon ka rin pupunta.
Sana malipat na tayo ng ibang lugar.
Yan na nga yung nasa isip ko eh. Teka, puntahan kaya natin yung dating C O ko, si Colonel Paloma. Malakas ako doon. Niligtas ko na siya minsan sa isang ambush eh.
Saan natin siya pupuntahan?
Sa Cagayan.
Ang ibig niyo sabihin, galing pa kayo ng Mindanao.
Oo, sir. Humingi na nga lang kami ng ilang araw na pas para makausap namin kayo eh.
Bakit? Ano bang problema?
Meron nga ho, sir eh. Ang gusto nga ho sana namin itong kaibigan ko, malipat kami dito sa kampo niyo.
Ganun ba? Malalaman nyo. Pupunta rin lang ako ng Crame bukas. Titingnan ko magagawa ko. For the meantime, kung gusto nyo, dumito na muna kayo.
Wag! Wag!
Sige, tuluyan nyo. Tama na.
Ito ba sinasabi mo buhay na hindi ako magsisisi? Wala akong nabalita ang mabuti kundi puro gulo sa buhay mo!
Hindi naman ako lumalapit sa gulo. Ang gulo lumalapit sa akin eh.
Ano ka ba? Nagkamali ako. Nagpakasal ako na hindi ko man lang alam kung anong klaseng tao ka.
Hindi naman natin maiiwasan ng ganong klaseng sitwasyon, Kathy. Natural lang naman sa buhay ng mag-asawa yung problema eh. Nakakabit na talaga yun eh. Yung iba nga dyan, nagkakahiwalay pa eh.
Talagang iiwanan kita.
Kathy.
At aalis ako rito sa impyernong bahay na ito.
Kathy, sandali! Kathy! Mahal kita. Patawarin mo ako kung hindi kita papayagang umalis.
Kung talagang mahal mo ko, hindi mo ko idadamay sa gulo ng buhay mo. At kung talagang mahal mo ko, papabayaan mo kong umalis dito.
San?
Kung salvage to, dito pa tinapon ah.
San, tulungan natin to.
Bakit mo tutulungan yan eh? Baka tayo papagbintangan. Halika na.
San? Nakakaawa naman eh. Eh, ma? Ma? Ma?
Ah!
Eh!
Ako sumwerte.
Tabi ka.
Supot pero kilabot. Ang kinikilala at kinakatakutan, hari ng iskinita at lansangan. At gusto ko malaman nyo ang kahulugan ng pangalan ko, Muerte. Kamatayan!
Swerte?
Muerte!
Ah.
Hold up to!
Hold up?
Hold up!
Teka, sandali. Tingnan natin.
Dali, ano? Bakal mo!
Ito, eh, twenty. Pagtiyaga mo na yan. Eh?
Hoy, sandali! twenty! Alam mo magkano palitan ngayon?
Bakit?
thirty-four setenta y singko ngayon. Mababa to, ha? Sino yan?
Sino, sino?
Girlfriend ko.
Sino yan? Hmm. Tabi! Tabi! Girlfriend mo, pati nga, pati nga. Girlfriend mo yan?
Sandali.
Hmm.
Girlfriend ko yan. Teka.
Pati nga, pati nga. Hoy! Pare, payo lang ha. Payo kaibigan to ha. Mag-ingat ka sa mga babae ngayon. Pag nakalakal mo, nagpapa-interview. Katulad ng dati, nasabit ka, di ba? Hoy, ay, akin ang bag yan.
Okay.
Akin na, ulo!
Salamat, salamat.
Akin na!
Hmm? Aray!
Akin na! Dali, dali!
Eto.
Akin!
Eh, sorry ah.
Halika, halika dito, halika dito, halika. Halika, halika, miss, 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 halika. Ah, akin na mga alahas mo.
Oh, teka muna. Sandali lang.
Ano?
Dahan-dahan. Huwag sasaktan.
Hindi ko nasaktan yan! Hindi ako nasaktan babae!
Oo.
Ano ba to? Hoy, pare, batang-bata yan, ha?
Ano ka ba?
Pero okay na sa akin yan, bata, okay.
Ah, hold upper ka ba o manyakis?
Hindi ako manyakis, pare. Pare, hindi kayo bagay niyan. Mukhang tatay ka niyan.
Pulis yun ah.
Sino? Hoy! Hindi mo ako... Napanood ko na yan.
Bahala ka. Basta pulis yan. Baka mab...
Mo ako, tol. Isa sa inyo, papatayin ko. Pulis yan, ha?
Bahala ka. Eh.
Tabi!
Ah! Aray ko! Aray, aray, aray ko!
Sa susunod na makita akong pagbumuka mo rito at nagdedelehensya ka, ikaw ang mumuwertehin sa akin, ha? Naintindihan mo?
Mm.
Hmm?
Ah.
Ha?
<laughs>
Hmm. Tago mo tong nail cutter mo. Ha?
Ah!
Tara.
Pare! Shota mo talaga yan?